Mga idol, nasira po yung pananim ko. Ayan. Nadaganan pa yung luyang dilaw ko. Hmm. Kinuha rin mga idol yung puso. Oh. Wala na ako nadatnan. Mm. Mga idol, dahil sa sobrang lakas ng ulan, yan, hindi kami nakapunta rito mga idol. Agad, nasira na yung luyang dilaw ko. Nadaganan na mga idol. Kailangan matanggal na rin ito mga idol. Wala. Wala. Sira. Nakapagdala ng itak mga idol. Kaya binabalik na lang. Sayang mga idol, oh. Ang laki. Oh. Lalaki pa sana mga idol. Wala. Ay, salamat hindi naman nasira mga idol. Pwede pa. Pwede pa siyang tubo. Ayan. Pwede pa siyang ulam mga idol. Ayun. Pwede pa siya mga idol. Ay, salamat naman mga idol. Ayos. Mga idol, buti hindi nabugbog yung luyang dilaw. Oh. Hmm. Buti na lang, hindi siya ganong ano mga idol. Tubo rin yan mga idol. Mabubuhay rin yan mga idol. Natanggal na yung harang. Sayang yung puso mga idol. Hindi ko na nadatnan. Maraming salamat mga idol.